Permit na kayo, ma'am? May permit?
Ano gusto niyo mangyari, ma'am?
Oo, gusto namin buksan yung Independent Commission on Investigation sa publiko. Kailangan ito ay transparent para magkaroon ng tiwala sa komisyon ng mga tao. Kailangan din imbestigahan nila yung mga appropriations chairs, kagaya ni na Eric Yap na matalik na kaibigan ni Paolo Duterte. Kailangan ding simulan na ang pagkukulong sa mga tao kasi napakatagal na talaga nitong prosesong to at inip na inip na ang mga tao. Ang kasama namin ay mga grassroots women. Kami ay galing sa World March of Women at marami sa amin ay mga biktima ng baha. Mga rural women, mga manggagawa, mga katutubong kababaihan, at ang panawagan nga namin ay buksan itong investigasyon sa publiko dahil saradong-sarado, hindi transparent at kailangang managot na ang mga dapat na managot. Napakatagal ng hinihintay namin para sa resulta ng investigasyon ito.